Hi, hello mga Katibmix, at magluluto na tayo ng ano, no, ng kangkong. Papakita ko sa inyo kung paano natin lutuin, no. Ayan, hugasan muna natin para mas maganda, no. Alright. Lagyan muna natin dyan para makita nyo, no. Kailangan natin hugasan. <clears throat> Pasensya na kayo, kunting makalat lang, no. Hindi pa tayo nakapaglinis, no. Yun. Kailangan natin linisan kasi alam natin na <clears throat> minsan may mga ano ba, mga insekto, para mas maganda, no. Yun. Alright. Yun. Pasensya na kayo sa ating paligid na kasi parang makalat-kalat ngayon dahil hindi pa tayo hindi pa tayo naglinis na. Ayan. Hugasan muna natin yung ating lutuan. Ito ang lutuan natin. Hindi ko alam kung kasya rito, no. Kasya siguro. Ala, hindi pala ako nakabili ng ano. Sibuyas. Ayan mga Timix, ano, bibili muna ako ng ano, no, sibuyas at doon sa labas, no. Ayan, i-vlog natin hanggang sa baba. Yun, kuha na tayo ng pera. Saan ko kayo na, ay, ito yung mga ano ko, no. Siya na yung magic sarap. Yun. Magic sarap natin. Ayan yung mga rekado natin, mga katimix, no. Pasensya na po sa lugar natin dahil alam mo, napakakalat lang ngayon mga katimix, hindi pa tayo nakapaglinis, no. Parang paulit-ulit na tayo. Yun. Right, lalabas tayo at magbili tayo ng ano, sibuyas tsaka bawang. Yan yung santos natin na ano, no. Yan. Ayan, update ko kayo sa aking tinanim, no. Ayan, buhay na yung okra natin.
Right. Gilid natin para mas mahaba. Ayun. Ayun yung mga tanim ko. Yung kahapon, ito. Alam ko at kilala nyo na to. Ano nga to? Oregano. Ayun. At marami, kasi nakita ko to sa daan, parang tinapon na, no. Kaya nakita ko parang maganda pa yung may gamot. Tapos naghanap ako ng lupa, no. Kasi alam mo, maraming dalang mga ano to, mga sakit. Dalang may sakit. Gamot to sa mga lahat na sakit. Ubo, hipa, tsaka asma, no. Sa mga ano, basta ganun. Basta sa ubo, mabisa to. At sa mga hip, ninahapo yung ano, no. Pwede yan. Ayun, tinanim ko na, no. Yun yung sili natin, parang naka-recover na. Ayun, no. Ayun, buhay na yung okra natin. Ayan. Parang hindi pa masyadong kilala siya, no, dahil parang napakabata pa, no. Yun, no. Ito. Tsaka wala kasi tayong ano, wala tayong malagyan na ano, mga taniman dahil alam naman natin, no. Yun, may sili tayo rin, yung sili labuyo. Yun, may mangga rin tayo. Yun. Yung ano ko, no, yung luya. Ito, yun. Tsaka yung kangkong natin, no, nasa taas na. <laughs> Wala daan. Ayan, yung mga kangkong natin, no. Ito, mahaba na. Ayan, yung tanglad natin mga katibings, tingnan yun, oh. Laki na, wow. Oo. Diba yung kamatis natin parang hindi na siya pinalad. Parang namamatay na, no. Ito na, yun. Buhay na. Alright. So, bibili na tayo. Pababa tayo mga katibings. Alright. Yung pusa, oh. Yun. Sa third floor kasi kami. Yun, so sa labas, no. Yun. Alright. Ay, ito. Blue lang. Puta, baha di, oh. Baha yung lugar namin. Diyo, pabili eh, ano? Sibuyas. Ano na, Diyo man?
Hmm?
Duga kinalat ang ano mo?
Ano yan?
Kinalat yung chichirya mo dyan. Pabakla ta, ano? Sibuyas, may sibuyas ka?
Maliit lang.
Maliit lang ah. Sige, mag-hi ka muna sa vlog ko, Jo.
Hindi. Vlog. Ayan talaga dahil sa vlog na tumalon tres.
<laughs> Tres yan. Bibili ako camel.
Makikita yung tabs ko dyan.
Para, okay lang yan. At least paparami tayo ng views dahil sa iyo, no? Yun.
Salamat.
Salamat. Ay, later pala, Jo.
Ano later?
Huwag mo nang sindihan para ano.
Alin? Hindi maubos?
Oo.
Wow. Ang galing.
Ako yung lighter na wala.
Ano ba yan? Osuro.
Dapat kailangan maganda tayo pag bumibili ka.
Maganda ka naman ah.
Sige lang.
So ito tayo. Akyat tayo sa ating karayan mga katibis, no? Wait. Balik. Akyat na. Napakataas. Uy, nalaglag yung mga damit. Yun, no? Dito na tayo sa karian natin mga katibis, no? Yun, no? Kasi lang napaka ano. Yan. Yan, babalik tayo dito. Yun, update ko kayo mamaya pag naluto na, no?